Ano po ba, ito ang tanong ng marami ngayon, bakit ba sobra ang galit ni Marjorie kay Dennis?
Actually, marami nagtatanong niyan na magmula noon-noon pa, kasi sino ba makakapagsabi, bakit ganun na lang ang galit ni Marjorie na hindi.
Ayun ang Oo. At bakit hindi yan matanggap-tanggap,
Sa
Oo.
oo.
pagkakaalam namin, kasi nga isa ako sa nagsulat nun tungkol sa hiwalayan nila, ilang taon na nakararaan.
Hmm. Mm.
Ang talagang ikinagalit ni Marjorie, hindi sinabi ni Dennis sa kanya na mayroon na pala siyang pinakasalan.
Oh.
May pinakasalan na si Dennis.
Ay.
Hindi niya sinasabi kay Marjorie. Si Marjorie umaasa na bilang karelasyon siya ang pakakasalan.
Ah,
Mm.
Pero siya rin na nakadiskubre sa pamamagitan ng mga dokumento na may pinakasalan na palang iba si Dennis na hindi sinabi sa kanya.
siyempre, oo. Oo.
Napakasakit sa isang babae noon, di ba?
At saka yung lahat ng mga babae umaasa talaga ng ganyan na
Correct.
Kasal.
ikakasal. Kasi importante sa kanila yun sa mga babae, eh.
Oo. At saka sa mga anak, napaka-importante sa mga anak na ang kanilang mga magulang ay nabasbasan ng kasal.
Hmm. Yes, oo.
Oo, yung tatlong anak, biruin mo yun.
Mm.
Nandun talaga ang pag-ibig, na makatatlo kayong anak, 'di ba? Pero umasa ka na balang araw matutupad yung kasalan, yun pala, wala pala siya.
Tsaka may mga kwentong lumalabas, di ba, na tumatawag si Dennis sa mga bata, nagmumura,
Ay,
Mm.
galit na galit.
oo.
Dati pa yan, di ba?
Oo.
Nagmumura siya, galit na galit. Minsan tumatapat siya dun sa bahay, nagmumura din siya.
Oh.
Oo.
Nung kampanya, nasa backstage siya, at inaaway niya si Marjorie.
Oo nga, lasing, oo, habang nangangampanya doon sa stage.
Lasing siya, di ba? Oo. Oo. Yung mga ganon, hindi po yun madaling kalimutan ng mga bata na lumalaki pa lamang.
Mm. Hmm. Totoo.
Na ano yun eh, nabuo sa puso at isip nila, yung mga negatibong ganon.
Oo.
Natural yun.
Kaya.